Kasi yung kanang kamay o sunod sa akin. Ako si
Ako si Ramon Jolo Revilla the third
naihalal sa katungkulan bilang
na naihalal sa katungkulan bilang pangalawang punong lalawigan ay taimtim nanunumpa.
ay taimtim na nanunumpa. Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayanan ang mga tungkulin na aking itataguyod at ipagtatanggol
sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin na aking tataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Republika ng Pilipinas.
ang konstitusyon ng Republika ng Pilipinas at tunay na mananalig at tatalima ako rito.
At tunay na mananalig at tatalima ako dito. Nasusundin ko ang mga batas, mga kautusang legal, at mga dekretong pinaiiral na masadyang tinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
Na susundin ko ang mga batas, mga katusang legal at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito na walang anumang pasubali
At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang wala ang anumang pasubali o hangaring umiwas.
o hangaring umiwas. Kaysa nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations.
Sa pagkakataong ito, hinihiling po namin ang ibang miyembro ng pamilya Revilla na pumunta po sa